Alam mo yung problema sa'yo kung bakit wala ka ipon? Actually, hindi naman yung pagbili mo ng kung ano-ano. Sobrang tipid mo na nga. Pero hirap ka pa rin hanggang ngayon. Hindi yan dahil sa maluho ka. Magkano na ba ipon mo ngayon, kabayan? Share mo na lang sa comment section. Alam mo kung bakit ganyan yan? Dahil yan sa mga responsibility sa Pilipinas na kahit hindi naman sa'yo, inaako mo. Pinsan mo, mga tito, pamangkin, nanay ng kaibigan mo, putik, pati nga kapitbahay mo, sinagot mo na eh. Ganyan kasi ang tingin sa atin. Porket nasa ibang bansa, akala namumulot tayo ng pera. Now, masama na ba sa mga OFW ang tumulong? Hindi naman sa ganun. Pero kasi isipin mo, kapag may nangyari sa'yo dito, masasagip ka ba ng mga tinulungan mo? Pag nagka-emergency ka dito, kanino ka tatakbo? Pag nasa Pilipinas ka, tutulungan ka ba nila? Sasabihin lang nila, "Gastador ka kasi. Magtira ka sa sarili mo para kapag nagkanda leche-leche na dito sa abroad, hindi ka uuwi. Pwede hindi kayo magugutom lahat. Minsan kailangan mo mag-ipon, hindi lang para sa sarili mo, kundi sa mga taong umaasa sa'yo. Basta ito tatandaan mo, kabayan, bago mo tulungan ng iba, kailangan na tulungan mo na yung sarili mo. Kaya nakikiusap ako sa mga Pilipino na may pamilyang OFW. Ako na nagsasabi sa inyo, mukha lang talaga kaming mapepera. Pero ang totoo, hindi na kami magkanda ugaga. Kakaisip kung paano kumita ng extra.